Welcome back to my channel mga katubig. It's me again, si Tita Alice po. Ngayon naman ang pag-uusapan natin ay kung magandang package nga ba ang mineral and purified set up. So bago po ako nag-start sa negosyong tubigan, syempre nag-survey po ako at marami akong water refilling station na inikutan, pinagtanungan at uh, napag-alaman ko na mas marami pa rin ang uh, bumibili or mas mabenta pa rin ang mineral water. Lalo na dito sa area namin kasi ito po ay compound. So mas kilala talaga ang mineral water. Kaya naman kinuha ko package ay mineral and purified set up. At uh, una, kaya ng bulsa ng mga tao, affordable lang siya, murang-mura. At ito rin yung mineral water ang uh, ibinibenta natin or kadalasan nga uh, binibigay natin sa ating mga dealer at sa ating reseller. Dito po sa akin sa water station ko, ang bentahan ko ng mineral water ay twenty-five pesos ang isang galon. And then meron akong promo dito na five plus one, so anim po yan ay one hundred. Sa ibang water refilling station, ang bentahan nila ng isang galon ng mineral water ay twenty pesos lang. And then yung promo nila, same din sa promo ko kasi yun naman ang kalakaran ng water station ngayon. So sinabayan ko lang sila, nakiayon lang din ako sa takbo ng kalakaran ng mga negosyong ito. Sa purified water naman, thirty-five pesos ang bentahan ko sa isang galon. Walk-in po yan. And then forty pesos po ako sa subdivision. So malayo yung agwat namin uh, ng presyo dito sa ibang water refilling station kasi ang bentahan nila sa purified sa isang uh, container ay twenty-five pesos lang. And then hindi ko alam sa subdivision nila, siguro thirty lang din or same price lang din ng twenty-five. So iba't ibang water refilling station, iba't ibang uh, presyo. Pero ang sa akin, maintain ko yung price ko at never po ako nagbaba ng presyo. Unlike dun sa ibang water refilling station na halos bargain na talaga yung kanilang tubig. Okay, para naman doon sa mga nagtatanong sa akin uh, kung bakit nagkakaroon ng kakaibang lasa ang mineral water. So ito po, bibigyan ko po kayo ng tip para masolusyonan nyo po yan. Sa umaga pa lang, bago pa lang po kayo mag-operate, mag-check na po kayo ng T D S. Dito po sa akin, ang source ng water ko ay Nawasa. So may araw na mababa ang T D S niya, may araw na mataas. So namumroblema din ako dyan kapag mataas ang T D S. Actually, yung tubig natin dito sa amin, uh, kapag nag one hundred fifty na po yan, medyo pwede-pwede pa, no? Pero pag nag one hundred eighty yan, pataas, may kakaibang lasa na po yan at amoy.
At kapag naman medyo uh, bumaba yan, one fifty naman siya pababa, okay po yung lasa niyan. So ang gagawin niyo po dyan bago kayo mag-operate sa umaga, i-check na po yung T D S niya para malaman ninyo kung okay ba or hindi. Dahil pag uh, nagkaroon po ng ibang lasa ang mineral water natin, hindi po yan na nawawala. Kung ano yung kakaibang lasa niyan sa raw water ninyo, ganun din sa product. Yun din, meron pa ring lasa na hindi maganda. Kaya kung hindi natin i-check ang T D S niyan, talagang mamamroblema kayo. Marami pong magko-complain dyan. Maaaring natanggal lang ang uh, tartar niyan or yung dumi ng tubig, pero yung kakaibang lasa niya, nandiyan dyan pa rin siya. So ano yung dapat natin gawin kapag uh, ganyan ang nangyayari? Yun nga po, tulad ng binanggit ko kanina, sa umaga pa lang, mag-check na po kayo ng T D S. Actually, pag mataas naman ang T D S, eh, hindi naman yan habang uh, buong maghapon, eh, mataas siya. So may time na bababa din yan, may time na tataas. Kaya ang gawin ninyo, every two hours, mag-check na po kayo ng T D S ninyo para malaman ninyo. And then, kapag naman sobrang taas ang T D S ninyo, na-check ninyo, halimbawa, ng three hundred na. Nako, iba na po yung lasa niyan. So, ang mangyayari talaga, abala yung operation natin. I-stop nyo po muna yung pagkakarga ng mineral water ninyo. Ganyan po yung gagawin ninyo. And then, mag-abang na lang ulit kayo kung kailan bababa yung T D S niya. Kaya kung hindi natin gagawin yung pag-check ng T D S every two hours or every one hour, imomonitor natin yan. Karga lang tayo ng karga sa galon. So, hindi natin namamalayan, itong oras na to, mababa ang T D S niya, kaya okay pa yung tubig. So, maya-maya lang, iiba na naman yan, may tendency na tumaas. Kaya ang nangyayari, pansinin ninyo yung mga customer nagko-complain yan. Bakit may lasa yung tubig? Sa anim na inigib na galon, tatlo doon may lasa, tatlo wala. Minsan naman, bakit may lasa yung dalawa, yung apat naman wala, di ba? Mapapaisip ka, bakit nga ba nagkaganon? Kasi nga po, hindi natin alam yung technique na yon. Na ganun pala, dapat pala chinecheck yung T D S niyan every one hour, every two hours. Wala sa atin ang problema kasi kahit na inaalaga natin yan sa pagpapalit ng filters, nagpalit ka naman on time, ang gamit mo naman na carbon block, eh okay naman, subok mo na, nag-backwash ka naman, at uh, tama naman yung paglalagay mo, kung ano-ano pang dapat ilagay dyan or ayusin sa machine na yan. Nagawa mo naman ang tama lahat, pero bakit ganun pa rin? So kaya pag hindi ninyo alam, dyan kayo talaga magkakaproblema. Kaya tandaan po ninyo yung senior ko ngayon, alam nyo na yung gagawin ninyo. Every one hour to two hours, mag-monitor po kayo ng T D S. Kung dito sa akin sa uh, Las Piñas, namomroblema ako eh. Lalo pa kaya dyan sa area ng mga malalayo, probinsya kayo, ay deep well ang tubig po ninyo. Kasi natatandaan ko nung mag-seminar po kami, uh, may kanya-kanya kaming dala ng sample ng water. And then, marami po doon nagdala ng mga deep well. Nasample ako, ang kulay ng tubig nila, kulay baha. Tapos yung tinest ni Miss Gracie C, ang taas, nasa seven hundred yung isa, yung isa six hundred. So, ganun ka kasama yung T D S kataas. Nako, imaginein mo yun. Pag hindi mo alam ang mga gagawin mo, wala, kawawa yung water station mo, puro complain ang aabutin. Kaya yung may mga mineral setup po dyan, uh, alam nyo na po yung gagawin ninyo ngayon. Kaya lang talaga, ang problema kayo, at saka abala yung inyong operation, and then kalaunan, magpapa-upgrade rin kayo, magpapalagay din kayo ng purified water. So kaya ko naman sinasabing maganda ang mineral setup and purified dahil nga sa ganitong sitwasyon na kapag nag-stop ka ng operation dahil naabala ka sa taas ng T D S na yan, may kakaibang lasa, mag-stop ka muna ng pagkakarga. Purified muna yung ikarga mo dun sa mga iigib ng purified. Ang kagandahan kasi dito, dalawa ang tubig na ibinebenta natin. Diba? So meron tayong suki sa mineral, meron tayong suki sa purified water. Yun ang kagandahan. Merong choice po yung tao. Hindi katulad pag mineral setup lang at nagkaroon ka ng problema ganito, hindi mo na alam ang gagawin mo, paano na yung water station mo, kawawa ka. At least kung may purified water ka, na-stop ka man sa mineral, diretso pa rin ang kargahan. Mag-purified ka na muna. And then check ka naman na lang maya-maya dyan ng T D S mo. Pag okay na yan, balik ulit, karga na ulit. So ganun lang po yung gagawin natin. Ang kagandahan nga rito, dahil ang tao meron may gustong purified water, meron may gusto ng mineral water. So, meron silang pagpipilian. Kaya, hindi naman katulad dun sa ibang uh, water station na purified water lang ang meron sila. Diba? Walang choice ang tao, kundi isang tubig lang. Actually, hindi naman alam ng tao yan kung mineral ba yan or purified, eh, diba? Kasi nga dito sa akin, eh, minsan may bumibili. Pabili nga po ng uh, mineral, yung fifty thirty-five, ganyan yung sinasabi. Minsan bata yung inuutusan eh. Kaya napakaganda ng meron kang uh, two in one package na mineral and purified water. So, yung purified talaga na to, pang, kumbaga, pangkasa, pangmalakasan to, di ba? Yun yung sinasabing pangmalakasang tubig para dyan sa subdivision area natin, sa restaurant, sa bangko, kung may karinderya, kung may mga contact tayong ganyan, ito talaga ang pagbibira natin, yung purified water natin. Kaya dapat alagaan natin yan sa pag proper backwashing, sa pagpapalit ng filters, uh, ng carbon block, ng paglalagay ng asin, para i-maintain natin yung sarap ng ating tubig. Okay. Sana po meron kayong natutunan sa sinare ko ngayong araw na ito. At uh, tulad po ng nasabi ko kanina, para dun sa may mga mineral setup, For sure sa kalaunan, magpapa-upgrade rin kayo ng purified water. Kaya naman, kung meron naman kayong uh, budget at uh, para sa mga mag-uumpisa ng negosyong tubigan, mas maiging kunin nyo na po yung mineral and purified set up. Diba? Para at least meron kang pang compound area, meron kang pang subdivision area. Ngayon, kung mas meron ka pang uh, ikakasa or additional pa na kapital, kumuha ka na po ng three in one kasi minsan naman meron ding may gustong may alkaline. Pero hindi masyado kasi dito sa area namin yung alkaline eh. So maaaring sa area ninyo, ma malakas po yung alkaline. So three in one package na po yung kunin ninyo. Mineral, may purified ka, and then may alkaline ka. So yun lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo. At uulitin ko po, sana nakatulong ang uh, senior ko ngayong araw na ito sa inyo. At uh, para naman doon sa hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe and click the bell and then select all para po ma-notify kayo every time na meron tayong bagong video upload. Thank you very much po sa inyo. God bless you all. Bye!